Totoo yung sinabi ni Vice President Sara Duterte noon, kung maalala po ninyo, na may dalawang tao lang sa Pilipinas ang nagde-decide sa pondo ng bayan.
Alam mo, I'm inclined to support that eh. Kasi based to sa mga narinig ko, binanggit sa akin, eh talagang ganun nga yung nangyayari. Na may truth no sa sinasabi ni Vice President Sara. So, mananahimik na lang ba tayo? Tatahimik na lang ba tayo na maalam na natin na something is wrong with the way they are doing things? They're managing our
Matinding korupsyon na talaga ang nangyayari sa ating bansa. Yan po ang binitawang salita ni Mayor Magalong dahil sobra na nga po ang kanyang nadiskubrihan na korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Na kahit pa itong si Mayor Magalong ay naniniwala sa sinasabi ni Vice President Sara noon pa na dalawa nga lang ang may kontrol ng pondo ng taong bayan. Ito po ang uh, Speaker of the House at ang Chairman ng Appropriation na noon ay si uh, Congressman Zaldy Co at of course ang House Speaker na si Martin Romualdez. Na-discovery pa mga kababayan po natin ni Mayor Magalong itong seven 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 kung saan kung ikaw ay makikiisa sa Sortes o yung karaban ng Bagong Pilipinas na ginaganap sa iba't ibang lugar kasama ang congressman at mga kongresista, kasama po itong si Martin Romualdez, ay automatic makakatanggap ka ng pitong milyon sa tatlong programa ng gobyerno. At mas matindi pa ang bagong nadiskubrihan ni Mayor Magalong, itong thirty thirty na kung ikaw ay host ng event na ito, ng sortes na ito, ay makatanggap ka ng thirty million mula sa A X, thirty million mula sa Tupad, at thirty million naman mula sa A K A P. Napakatindi at napakaraming pera talaga ng gobyerno ang nauubos dahil po sa korap na administrasyon ni Marcos Junior Ito, panoorin natin ang mga interview ni Mayor Magalong.
Matindi na talaga yung corruption na nangyayari. Matinding, matindi na. Ganyan na yung level, extent, and depth ng corruption. Sinungaling dito. Totally nagsisinungaling dito. Pero sigurado akong hindi ako.
Mm-hmm. Kasi uh, isa rin sa naging vocal din dito na uh, isinapubliko rin nung naitanong ko uh, si uh, itong Duterte Youth Party List, no? At uh, kinumpirma nga niya na minsan na rin siyang inoferan uh, nitong nabanggit po ninyo na seven seven seven. Uh, isa lang siya sa vocal at nabanggit nyo nga po may mga kongresista din na lumapit sa inyo pero hindi lang talaga naglakas loob na banggitin na ito kasi alam niyo na eh, sa panahon ngayon merong mga nagigipit. Sa tingin niyo po, ano po ang uh, dapat tandaan dito ng uh, publiko po, uh, Mayor, dito sa Garapalan na parang sa kanila yung pera at nabanggit mo nga yata sa isang panayam, pag naubos na yung kanilang uh, budget sa mga nabanggit na ayuda, eh pwede pa silang mag-reload. Parang bala lang, mag-reload ulit para magkaroon ulit sila ng bigayan po ng ayuda, Mayor.
Ang lupit nito, ano, mga kababayan po natin. <laughs> Pwede sila mag-reload. Wow, sana all, no? Parang ano pala ito, tubig sa gripo na unlimited po ang pera na nakukuha nila sa gobyerno. Ibang klase po sila ngayon.
Well, alam mo, hindi na natin mapigilan yan. Eh. Hindi na natin mapigilan. Magbibigay talaga talaga magbibigay na ayuda. Ang taong bayan siguro, wag na lang magpasalamat. Ano? Ang taong bayan na lang magpasalamat. Pera naman namin yan eh. Palalabasin nyo may utang na loob kami sa inyo. Hindi. Karapatan nyo yan. Trabaho nyo yan na siguraduhin na maging maayos yung aming buhay. Ganun dapat ang pag-iisip ng taong bayan. Huwag tayong tumanaw ng utang loob dahil sinu- niluluto lang tayo sa sarili ng ating mantika.
Opo.
Pangalawa, alam mo, Jay Edmar, ano, yung ipinapamigay pa nilang pera sa atin, hindi pa yan yung mga ninakaw nila sa porsyento. Hindi pa yan yung mga ninakaw nila being the contractor at supplier. Iba pa yun. Intact pa yung pera na yun. Buong buo pa yun, pera nila na ninakaw. Hindi, hindi katulad noon, ano? Na kung ano ninakaw nila, pagdating na election, gagastusin nila. Ito, ngayon, hindi, intact yan. Ang pinapamigay nila sa atin ngayon, ito yung mga ayuda pa lang, na nakuha pa lang nila, <laughs> na natanggap pa lang nila galing sa Office of the Speaker. Yan pa lang yun. So,
So, grabe, no, mga kababayan po natin. So, talagang lantaran po ang korupsyon ngayon. At alam niyo mga kababayan po natin, sa dami po yung mga dismayado na rin at mga nakukonsensya na rin na hindi kayang manahimik na lang. Kagaya ni Mayor Magalong, Congressman Marcoleta, Attorney Vic Rodriguez, Congressman Ungab, mga Duterte, no, at ibang allies pa na nasa Senado at sa Kongreso, no, ay talagang mabubulgar po itong sikreto nila. Dahil talagang lantaran po ang ginagawa nilang korupsyon at pamumulitika sa administrasyon ni Marcos Junior Ang grabe, no? May mga nakukuha pa po silang porsyento sa bawat proyekto, pero mayroon pa silang ayoda, no, na hinahawakan. Ika nga ang sabi ni Mayor Magalong, hindi ba po yan yung pinamudmud nila, yung nakukuha nila doon sa mga porsyento, sa mga proyekto na kanilang ini-implement. Yan ay galing pa sa ayuda na ibinibigay sa kanila ng uh, House Speaker o ng House of Representatives. So sadyang napakaraming pera. Pero ang tanong dito mga kababayan po natin, yung pera na yan na ibibigay po, ibinibigay sa taong bayan, yan po ba ay nakakabawas talaga ng kahirapan? Pero kung titingnan natin, no, mga kababayan, baliktad po yung nangyayari. Kasi grabe yung pinamudmud nila ng mga ayuda. Sabi nila, ang purpose ng ayuda ay para makaahon yung ating mga kababayan sa kahirapan. Pero mukhang kabaliktaran po ang nangyayari sa totoo lang. Dahil mas tumaas ang dami ng mahihirap. Umabot ngayon ng sixty-three percent at ayon po sa isang survey, no, sa report, ito po ang pinakamataas sa loob ng twenty-seven years. Ngayon lang po naranasan ang pinakamahirap, no, na at pinakamaraming naghihirap. At yan po, no, ay hindi po basta-bastang survey yan. Yan po ang mga nagsusurvey, ay mga uh, iba't ibang agency po na kilala natin na kumakampi sa kanila pagdating po sa mga survey ng kandidato na kanilang sinusuportahan at, uh, kandi- at uh, survey kung saan uh, gusto magpa-impeach kay V P Sara. So, mataas ang kanilang nakukuha dyan dahil obvious na mayroong mikos-mikos. Pero itong mga nagsasabing sila ay nakaramdam ng hirap ngayong uh, taon, no? Eh, hindi nila pwedeng dayain yan, mga kababayan po natin, at kailangan nilang ipalabas yan, no? Dahil ang mga taong in-interview nila, eh baka magsasalita, mapapahiya po sila. So anyway, mga kababayan po natin, no? Bakit uh, sobrang naghirap ngayon ang ating bansa? Ano ang dahilan? Saan napupunta ang napakalaking budget para sa ayuda? Saan napupunta yung mga subsidiya para sa mga farmers natin, no? Para sa mga magsasaka natin, mangingisda, na uh, sinasabi na priority po ng Marcos administration para matulungan na mapabilis po yung produksyon at mapunuan ang kakulangan po ng pangangailangan ng bawat Pilipino. Mukhang hindi nakakarating sa kanila, no? Dahil ganun pa rin, hindi pa rin tumataas po yung produksyon ng mga produkto agrikultura sa ating bansa. Nandyan pa po yung pag-priority nila ng pera o pondo ng House of Representatives. Dinagdagan nila ng seventeen billion. Samantala, ang isa sa top priority po ng gobyerno o ng ating bansa, itong health, ay hindi po binibigyan ng subsidy ng Marcos administration. Pati na rin po yung para sa kaalaman at edukasyon ng ating mga kabataan, hindi rin po pinintuhan na ang uh, computerization ng Department of Education. Nandiyan po yung four Ps, yung sa senior, lahat po ay tinapyasan, no? Pati po yung modernization ng uh, P N P at ng Armed Forces of the Philippines, tinapyasan. Saan nila idinala? Doon po sa D P W H. Kung saan, ika nga sinasabi ni Mayor Magalong, doon sila kumukuha ng kanilang malaking porsyento o tinutukoy na pork barrel.
Kita mo, matindi na talaga yung korupsyon na nangyayari. Matinding, matindi na. Ganyan na yung level, extent, and depth ng corruption. So, tatahimik na ba tayo? Pasalamat pa rin tayo sa kanila. Ang binib ang ninanakaw nila sa atin, isang milyon, pataas bibigyan tayo ng dalawang piso.
Grabe, no? Isang milyon, dalawang piso lang. Ganun po uh, yung pagbibigay ng porsyento ni Mayor Magalong. So yun ay mga kababayan po natin, uh, pakinggan naman natin ang komento ni Mayor Magalong dito po pagdating sa budget, no, nitong bicameral report.
Basta importante, abutan na lang natin sila ng pera, tatahimik na yung mga yan. Pera-pera lang naman yung taong bayan na yan. Ganun ang pag-iisip nila. Eh, napansin ngayon. Ulitin ko, totoo nga na walang, wala talagang blanco yung pinirma ni Presidente. Pero why is it na pumirma sila sa resulta ng BICAM report na blanco, na ipinapakita? Ako naman eh, nakikita ko yung pan eh, pinapakita sa akin. Hindi na maglalakas na loob itong mga nagpapakita nito. No, yung mga dating mga ay mga sila Congressman Ongab, no? Si President Duterte, sila yung iba pang mga examine nun. Pati nga yung mga kakilala kong lawyers na nakita nila, sabi nila, That is, there's something, there's an anomaly here. Why sign? No less than Senator Imee Marcos echoed yung kanyang concern na noong December pa nga, sabi niya, bakit ko pipirmahan? Eh, blanco, may mga blanco. So ano ibig sabihin niya? Diba? Malamang, highly potential, highly probable na totoo nga. So, uh, anong nangyari? Ano ba mga arrangements dito?
Po. So i- ibig sabihin nito, uh, Mayor, hindi nagsisinungaling ang ah, dating Pangulong Duterte ah, dito sa hindi fake news itong uh, na-discover nilang ah, mga blank items diyan po sa Bicam report.
Yung reference kasi ni President Duterte, yung BICAM report. So, kung yung reference niya, meron talaga siyang original na copy no, o kaya siya may kopya nun, at very reliable din naman yung kanyang mga sources dahil nga dating ang mga nasa appropriations eh. Di alam niya kung ano sinasabi niya, hindi naman basta-basta magsasalita yan si President Duterte nang wala siyang katibayan, di ba? In the same manner na si President Marcos, nagsasabi rin ng totoo na wala talaga yung G A A.
Wala talaga kasi hindi naman po yung tinatanong at tinutukoy sa kanya, <laughs> mga kababayan natin.